Atin nga pong pag-usapan ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Rodrigo Duterte. Hanggang ngayon, marami pa rin mga Pilipino ang nagbubulag-bulagan. Sila po ay mga panatiko at sinasabing si dating Pangulo Rodrigo Duterte daw ang the best president ng Pilipinas. Pero mga kababayan, ito po ay nakakatawa. At hindi po natin ito matanggap dahil ito ay isang panluloko at pagsasabi ng kasinungalingan. Mga kababayan, hindi naman totoo. Para meron lang silang masabi at pinapalabas nila na the best daw na Pangulo si dating Pangulong Digong. Pero ang totoo po niyan, hindi talaga siya the best president. Kabaliktaran po yung kanilang sinasabi. Siya po ang the worst president ever sa history po ng Pilipinas. Paano mo masasabing siya ang pinaka-the best na Pangulo ng Pilipinas? Pag-usapan natin ang ekonomiya. Ano nangyari sa economy ng Pilipinas? Gumanda ba sa panahon ni President Digong? Wala. Bumagsak ang ating economy during his time. At ang utang ng Pilipinas ay umabot sa 13 big trillion money. Yan. So, paano mo yan sasabihin na siyang the best na Pangulo ng Pilipinas kung pinalubog niya sa utang ang ating bayan at bagsak ang ekonomiya? Sa economy pa lang, wala na. Bagsak na. Bagsak na ang Pilipinas. Ano pa yung mga issues na dapat pag-usapan kung sa mga nagsasabing best president si Pangulong Digong? Dapat kung ikaw ay best president, maganda ang iyong pangalan. Walang bahid, walang mga pangit na ikinakabit sa iyong pangalan. Ano yung napakalaking issue sa pekeng giyera kontra sa droga? Masasabi niyo bang ano to, magbibigay sa kanya ng magandang record yung war on? Hindi. Yan ang isa sa mga maglalaglag or naglaglag sa kanya. Yung pong human rights violations na yan. Akalain mo, base sa grupo ng yun po, human rights, sinabi nila na umabot ng 30,000 lives ang nawala.
Yung po mga na-involved dyan po sa peking gera kontra sa droga, kasama na po dyan ang mga collateral damages at mga inosenteng napaslang. Magandang record po ba yan? Hindi, hindi, hindi. Kaya wag po nating sabihin na best president siya. Isa pa, nasugpo ba, nabigyan po ba ng solusyon ang problema sa droga nung pong siya ay nakaupo? Ang sagot, hindi. Hindi nga po nawala ang droga. At ayon sa mga pag-aaral, mas lumala pa ang droga sa Pilipinas at na-monopolize ang droga dahil kinontrol ng Southern Philippines ang distribution ng mga drogang yan. Ang kanilang mga karibal, ang kanilang mga kakompetensya ay paisa-isang tinigok, pinaslang para wala silang kakompetensya. Idinaan lang nila ito sa panluloko, pambubudol na peking gera kontra sa droga. So yan pong war on ay ginamit para sa mga maliliit na mga pusher, sa mga maliliit na lords. Pero ang target po talaga nila ay yung kanilang mga kakompetensya, ang kanilang mga karibal. At dinali na rin nila ang kanilang mga political enemies or nemesis. Yan ang katotohanan dyan, mga kababayan. So, siya pa rin ba ang the best president? Hindi, hindi, hindi. <laughs> Mga kababayan, ito po ay isang kalokohan. Hindi naman po tayo naniniwala. Ang nagsasabi lang po dyan na siya po ang best na pangulo ay yung kanyang mga panatikong hindi nag-iisip. Marami po sa kanila ang kanyang mga kababayan. Hindi ko po nilalahat na ang mga taga Davao ay mahina sa pag-iisip, pero marami po ang kanyang mga kababayan, mga kalugar sa Mindanao ang dumidepensa sa mga Duterte. Pero ulitin ko po, hindi ko nilalahat. Alam ko po na marami pa ring mga taga Mindanao ang nag-iisip ng tama at sila po ay may pagmamahal sa bayan. Ang pinupuna po natin dito ay mga panatiko na mga hindi nag-iisip na hanggang ngayon todo suporta pa rin sila sa mga Duterte dahil sila po yung mga nakinabang sa maruming pera ng Duterte.
Dahil pera nga po yan ng bayan. Or maaaring galing po sa pinagbabawal na gamot. Ayon po kay Colonel Acierto na ang gobyernong Duterte ay naging protektor sa mga sindikato. So ano masasabi natin dito? Best president pa rin ba yan? Nung kanyang minura ang Santo Papa ng mga Katoliko, nung kanyang minura ang Diyos, ano yan? Maganda ba yan? So, best president pa rin ba siya? <laughs> Mga kababayan, tungkol sa mga proyekto, marami po siyang mga inangking proyekto na sinasabi niya na sa kanya galing or siya po ang nanguna dyan sa mga proyektong yan. Pero mga kababayan, ang katotohanan dyan, marami po sa kanya mga proyekto na rinibon cut ang mga proyekto ni PNoy. Si PNoy po ang nanguna dyan, siya po ang nagpondo sa mga projects na yan. Natapos lang sa panahon niya at marami din pong natapos sa panahon ni PBBM. At mahilig po itong mga tao sa Davao, ang pamilyang ito, na mag-claim ng hindi sa kanila. Sinasabi nilang projects ni former President Digong, pero ang katotohanan, proyekto po yan, pinondohan ni President PNoy Aquino. Yan ang katotohanan. Pero ito pong mga aso nila, ito pong mga panatikong tagasunod ni Digong, sinasabi nilang project. Project daw ni Pangulong Digong Duterte. <laughs> Nakakatawa. Nakakatawa po na meron pong mga Pilipino ang hindi nag-iisip at hanggang ngayon pinoprotektahan ng isang taong mayabang at malaki po ang pagkakasala sa ating bayan. It's so sad. Marami pa rin ang mga panatiko na hanggang ngayon they're protecting the former president's family. Pero mga kababayan, kahit marami pong natitirang panatiko, napakalaki naman po. Napakalaki ang pagkawala ng mga supporters ni former President Digong. Marami po ang nagising. Karamihan po sa mga natitira na lang ngayon ay ang kanyang mga supporters na mula sa Mindanao. Pero karamihan ngayon, marami na po, majority of the Filipinos, Filipino people ay galit na sa Duterte. Dahil sila po ay nahubaran ng maskara, lumabas ang kanilang pagkatao, lumabas ang kanilang mga iligal na gawain.
Mga kababayan, dahil sa Duterte administrasyon, lumabas, lumaganap ang iligal na pogo. Alam naman po natin, yung iligal na pogo na yan. Ang dami po mga buhay ang namatay dyan sa pogo na yan. Marami po. Hindi lang po pala gambling yan. May kaakibat or kahalong sex trafficking, money laundering, kidnapping, etc., etc. At marami po ang namatay dyan. Mga kababayan, puro mga iligal. Iligal sa droga, iligal sa na pasugalan, at mga kriminalidad. So, sa panahon po ng past administration, ang Pilipino po ay bumaba po ang ating dignidad. Pinagtatawanan tayo ng mga ating mga international neighbors. Tayo pinagtatawanan dahil meron tayong isang pangulo na joke, joke, joke at kill, kill, kill. Diyan po siya magaling. So, nakakalungkot na mayroon pa rin mangilang-ilang Pilipino ang nagsasabing <laughs> the best president. Pero mga kababayan, ang katotohanan dyan, siya ang worst na pangulo, naging pangulo ng Pilipinas. At ginawa niyang parang manok ang buhay ng tao. Naging kasabwat ang PNP, ang mga pulis na dapat taga-suporta sa mamamayang Pilipino, ngunit sila po ay naging sangkot sa gera kontra sa droga na to. At lumalabas nga na sila ay binayaran, meron silang reward system to carry out ito pong proyekto ng Duterte administration, ang peking gera kontra sa droga. Napakasama. Tapos, first time ko pong makakita ng Pangulong nagmumura sa kanyang mga speeches sa publiko, kahit sa telebisyon, nagmumura. Mawawalan ka po ng respeto. At siguradong ating mga neighbors, neighboring countries, ay nagtataasan po ang kanilang mga kilay dahil bakit tayo nagluklok ng ganitong klaseng tao? Well, alam naman po natin na marami po talaga ang nabudol sa ating mga kababayan. Sabi nga ni Senator Trillanes na okay lang kung tayo po'y nabudol sa panahon ni Digong.
Pero, nung malaman po natin ang kanyang mga kalokohan at lumabas po, nahubaran sila ng maskara at lumabas ang kanilang tunay na pagkatao, kung hanggang ngayon ay sumusuporta ka pa rin sa kanila, ay iba na yan. Yan na po ay masasabing may problema sa'yo. Yan na po ay maaaring sabihin mahina ang ating utak kung hanggang ngayon ay sumusuporta ka pa rin sa isang presidenteng or dating presidenteng salarin, dating presidenteng nagmumura, dating presidenteng may involvement sa illegal na pogo, dating presidenteng may involvement sa pinagbabawal na gamot. Anong sabi ng mga testigo? Si Guban, Acierto, Lascañas, Matobato. Alam niyo po, maliwanag at tayo po'y naniniwala sa kanila, sa mga testigong ito, na ang pamilya na to ay may kinalaman nga. Ako po'y naniniwala. Ito po ang aking pananaw dyan. Tayo naniniwala sa mga claims ng mga testigong ito. Sila ay nagsasabi ng katotohanan at unfortunately, sila ay ginipit at gustong ipapatay dahil sila ay nagsasabi or nagsabi ng katotohanan against the Duterte family. Yan, si Guban sabi niya, nabangga nila ang pamilyang Duterte, nabangga nila ang isang napakalaking isda. Mans Carpio, Pulong Duterte. Mans Carpio, di ba yan yung asawa ng Vice President? Mans Carpio, Pulong Duterte, Michael Yang. Yan. At sino pa ba yung mga malalapit na kumpare? Johnson Chua, Alan Lim, mga Intsik. Peter Lim, isa din po ito sa mga pinaniniwalaang alleged na Lord sa pinagbabawal na gamot. Isang Chinese businessman na dating nakabase sa Cebu at nakatakas. Ito po ay pinaniniwalaang sumuporta din sa kampanya ni dating Pangulong Digong noong 2016. So mga sindikato po ang sumuporta. Kaya pala meron po siya mga choppers, helicopter na sinasakyan ng mga kampanya. Nako, pahiram pala to ng mga sindikato. Mayayamang malalaking sindikato. Kaya mga kababayan, yan bang sabihin nating the best president? Napakalayo.
Baka mas okay pa si President Erap Estrada kaysa dyan. Kaya huwag nating <laughs> sasabihin na siya ay best president dahil ang katotohanan, siya ang worst na naging presidente sa history of the Philippines. So sa mga DDS, magalit na kayo kung magalit, pero yan ang realidad, yan ang tama, yan ang katotohanan. Alright, mga kababayan, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo lagi. Please subscribe to my channel, share and like. And marami pong salamat.